Hello, mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So, ayan ay nakauwi po kami ngayon. Galing ng Balamban. Kasi wala kaming pasok. At nandito pala si Jing. Umuwi din. Tapos yung ano nila, may bago silang ano, bagong finishing ng kwarto. So, kaya po ako umuwi kasi ano, apat na araw yung bakasyon namin. Kasi mag-Holy Week. So, balak ko sana ano, umuwi lang muna ng Tacloban kasi sakto lang to kasi bawal mag-absent doon. So baka mga next month hindi na ako maka-absent sa ano, kung gusto kong umuwi, hindi na ako kasi ano, bawal yung ano, absent kasi bago pa lang po kami. So kaya sakto lang ay bakasyon, apat na araw, kaya ayan. Uwi lang muna tayo kahit mga tatlong araw lang ako dun. Makauwi lang ano, saglit. <clears throat> Tapos ano, ngayon po ako aalis kasi sakto kasi yung ano, alas 10 pa. So magpapaano lang ako. Magpapatid, hindi ako magmumotor, ko-commute lang ako. Papatid lang po kay Christian, taka sama na lang si Sasang kasi ano, pauwi nila. Patid lang po ako. So ayan.
Sige, basa.
Kapag ano na po tayo.
Joey.
Kapag ano, Handa ang dadalhin.
That's Joey.
Mga ano lang, ito lang yung dalhin ko. Kasi may mga gamit pa naman ako dun sa amin.
Mga nga syllable, like for example, like for example,
Dito lang si Tapos ano, ito po yung ano, bagong ano nila.
Pila ka syllable?
Sa kwarto finishing.
Duha.
Tsaka may mga hamba na sa mga pintuan, tsaka ano, bintana, may mga grills din.
Kini.
Yan.
Oh. Kani. Pila ka syllable?
Finishing na dito, pati sa loob. So, baka mga susunod na araw ay maganda na to.
Basaha, basaha.
Pag matapos na, ma-finishing na lahat.
Basaha.
Isang bag lang po yung dala ko.
Sugad anay. Sige.
Ayan, nag-ano sila, election.
Joey.
Yung topic nila ito, no, si Super Inggo.
Pila ka syllables?
Tara, punta muna tayo ng Danao. Magpapatid lang muna ako sa kanila kasi
Bye guys, see you in today's video.
<laughs> Kasi Baka hindi na ako makaano, baka hindi ako makaabot sa ano, paalis ng barko alas 10.
bye.
So ayan, patid muna ako. Sama si Sansan. Ay, mga kapis, tara, let's go.
Maghinay kamo, damo ba?
Hindi na lang nakaabot pa. Ito po yung ticket.
Kasama si Sansan, si Eva, kasama si Christian Pablo. Bakasyon lang muna tayo, mga kapiks, ng Tacloban. Mga ilang araw lang kasi mga susunod na mga buwan ay baka hindi na tayo makapag-uwi o makabalik ng Tacloban. Pero kung pwede naman, pero medyo matagal-tagal pa, mga kapiks. Pasok na tayo, mga kapiks. Ito na po sila. Yung kung anong oras ako makakadating doon Tacloban. Baka mga 6 or 7 ata. At yan o, mga kapiks, ay nandito na rin po ako sa Robinsons Ormoc Terminal. Pasakay ng bus papuntang Tacloban. So, yung oras ngayon ay 4:13 ng umaga. Medyo tahimik, tahimik pa dito. Buti na lang may isang bus dito na papuntang Tacloban. So, yan, mga kapiks, sasakay muna tayo at malapit na tayo sa amin. Let's go!
So ayan ho mga kapiks, nandito na rin po ako sa TACLOBAN. Dito po ako. Dito po na gano'n yung bus sa Robinson Marasbaras. Yan. Tapos ay tawid muna ako dun sa kabila. Hindi pala yung tao kasi umaga pa. Alas 7 na ng umaga. So sasakay muna ako ng multicab naman papuntang ano, San Jose Rotonda, kasi San Jose Rotonda lang ako kasi ano, may bibilhin akong ano, pandesal. Bibili ako ng pandesal mga kapiks. So magpapabili si Mama Piks ng pandesal malunggay. So namiss ko rin yung ano, yung pagkain ng pandesal malunggay. Kasi doon ano, hindi kasi ako bumibili ng ano, tinapay. So tinatrabahoan ko ba, nag-ano lang kasi po ako, kumakain talaga ako ng kanin kasi para mas matagal gutomin. Tsaka ito mga Piks, overpass. Dito lang tayo tatawid. Hindi akong pwedeng tumawid dito. Pwede naman kasi ano, walang ano. Yan, tawid tayo, tawid. Tawid, tawid. Hindi ako gumamit ng overpass. Tawid lang muna tayo. Lakad-lakad. Mga Piks, nandito na po ako ngayon sa San Jose Rotonda. Yan, okay na po yung ano, iglesia, yung simbahan. So dito tayo bibili ng ano, pandesal malunggay.
Bili tayo, mga kapiks. So, ayan, mga kapiks, nandito na po ako sa bahay. So, dahan-dahan lang yung pagsalita natin kasi yung mga bata tulog pa. Para paggising nila, magulat sila nandito na ako. So, si Mama Piks yung nag-ano sa akin. Siya, nagtimpla po siya ng kape. Tapos, kakain muna ako kasi nakakagutom. Tapos, nagluto pala siya, mga kapiks, ng ano, pang-almusal. Lumpia, bulad, tsaka itlog. Tapos ito pala yung binili kong pandesal malunggay. Ito po, mga kapiks. So, yan, si Mama Piks.
Good morning.
Ito po yung, mga kapiks, yung almusal. Yan, lumpia. Lumpiang Shanghai. Hindi po gulay yung laman, karne. Tapos ito po, itlog. Tapos ito po yung baon ko, hindi ko naubos. Lechon manok tsaka kanin. Siyempre, yung paborito ko, sawsawan. Tapos ito pala yung ano, binili kong pandesal malunggay. So, ayan, mga kapiks, tara, kain muna tayo. Nakakagutom yung biyahe. Dito na lang kakainin ko yung ano, tira ko. Baka masira. Yung mga bata tulog pa. Itlog. Gusto ko yung itlog. Tsaka bulad.
Ulo, adi ka man laki.
Kuan, wakwak.
Napadpad hiya. Kanang
Pagmata ko, nakadi naman ako. Pagmata ko, oh, inupad ako.
Ulo ko, kuya, nagpalit ko lang kape dito. Ano sa?
Nandito yung maingay, wakwak.
Ano? Oh, sus, ano ba ito? Kanang sabon sa plato. Ito na, ito, ito.
Nagulat sila kasi hindi nila alam na uuwi ako.
Ay, eh. Oo, ito ka man, kuya. Palit ko lang kape. 6, 7, 8. Tapos, sabon laba.
Order.
Oo. Kanan duha ito, te.
Sais.
15?
Tapos, okay. Ano daw ito?
Ay, otso.
Duha.
Ano ba?
Sigurado pagising ng dalawa, magugulat yun.
Yung singko nga.
Lorraine?
Three, four, five. Wala ka.
Oh.
Ano? Loko, loko, loko. Please.
Wala ko na.
Ice kuno te.
Ice yung papa. Ano, ini yung papa, ano nag-ice?
Kay hangover.
Wala all.
Iba ka.
Eh, pinainom yan ni GR kagabi.
Ang pirit laya.
Kuan, ang gasto nga ni GR.
Tayo, mga kapis.
Ang gilaugan niya han mulay, yung palit niya oren na.
Ano pa? Sabon bar.
Oo, nga, ano, sus, ano ba ito?
Maybe.
Nine?
Manegosyo po tayo, aga pa.
Ito, libre akong laway.
Oo. Dagtangga ayo pagka jay. Hulbot sa jay.
Sus, ano ba ito?
Limpisa jay.
So, mag-iyo ba niya?
Kasi meron.
Duro na bugdol-bugdol ta. Yan nakala, mulpot ya.
Nakulot.
Ang galing.
Hindi, di ka man.
Nasimangot
Dito si Ping. Dito si Ping, mga kapis.
Wow, bigad ka mo. Sige, pa na ice. Bless, bless, bless.
Sige, mati, kunya. Ay, sang over ka mo. Ano, gusto dito yung pag-ininom, bibi.
Wow, nakatarpul, tarpaulin. Nakamantil. Siya daw baga nag-iba simento. Ano na kami? Para di ba?
Ay.
Magugulat yung mga binibili dito, mga kapis.
So, yan yung ano po, itlog, nilagyan ko po ng kamatis, sibuyas, kasi yan po yung favorite ni Pix.
Mas favorite kita.
Ah, mayatang.
So yan yung aming po kutsara, makapal. Hindi po dati, hindi po kagaya nung in-order ni Pix. <laughs> Isang ano lang, bali. <laughs> Tada, oh. Pwede tapal ito magtang. <laughs> Pamahaw. Hindi ko po kasi binuksan yung tindahan, kaya yung bumibili ko pumapasok.
Kape naman lang ini.
Ano yung kutsara?
Ito ba lang? Para amigo. Tapos balik naman po ako sa 31 umaga. Para gabi nandun na ako. Tapos pagka-uno, trabaho na naman kasi ano, biyahe pa kami dun 2 oras.
Ah, balik aga ang malakat.
Hirap na pagdating ko yun, alis agad kami, pagod ako. Mahirap na. Mahirap na pilitin. Mga kapiks, tingnan natin yung mga bata sa taas na tulog pa.
Pat, adi Papa. Pat, adi Papa. Pat, mata di Papa. Pat, adi Papa, Pat. Nagdaro na Jollibee. Mata anay. Pat, kita daw, oh.
Puyat na puyat ata sila kagabi.
Ano? Anay.
Ano, Pat? Pat. Pat.
Papa! Papa!
Yes, kukuha ka. Siya, mapaso nga daw, mapaso.
1 hour later.
At yan ang mga kapiks ay kagising ko lang kasi nakatulog ako. Paggising nila, katapos namin kumain, mag-breakfast ay nakatulog ako. Yan. Tas kagising ko, ginising ako yung mga piks kasi mag-aalauna na, kakain na naman. So, kunti lang kinain ko. Yung ulam namin ay yung tirang ulam pa rin kanina umaga. So, yan. Tapos yung mga bata, yung ano nila ay Century, nag-request sa akin, bulad. Kasi puasa ngayon. Wala lang binignit.
Bukas pa po yung binignit.
Ah, bukas pa pala. Ewan ko kung sino may binignit dyan. Kaya bigyan nyo na lang ako ng binignit.
Hintay na lang po kami kung may magbigay ng binignit.
Tapos ito, si Piyang. Ayaw niyang kumain, lalaro lang. Baka tapos na po yung kumain. Tapos, katapos nito ay, dahil nakatulog ako ng konti, magsisimula na naman akong magligpit. Yan. Yan talaga yung ano ko, pag umano ko dito, kailangan magligpit, mga kapiks. Yan ang rules ko kasi pagtingin ko talaga, lalong sumikip.
Yan po yung rules niya. Ano po siya? Ano yun? Ayaw niya po sa... Maarte po siya, maarte.
Hindi naman sa maarte, mga kapiks. Gusto ko lang ano, kahit ganitong bahay lang, at least ay maliwalas tingnan, mga kapiks. Yan lang yung ano ko. Di ba, mga kapiks? Kahit maliit lang, pag maliwalas ay pagtingin pala ng iba ay malinis at maganda na. Tapos ito, ewan ko kung saan ko ilalagay ito. Medyo ito din yung nakakasikip. Parang isasabit ko lang. Magagamit pa kasi ito. Mahirap kasi ano, kasi plastic, matagal tong mano. Eh kung mag-ano kami ng kwarto, laki ng gamit nito. Tapos ito din, yung balikbayan box, medyo nakakaano din.
Eh, mama.
Ano ko to, baka ilagay ko to sa
Abi, kaninang
taas. Sa taas ko to ano, ito.
Tapos yan, ba, medyo sa ano ko dyan sa baba ng hagdanan. So, ay mga Piks, at hanggang dito lang po muna tayo. At siya pala mga Piks, baga magpagupit na ako dito. At ano pala bukas mga Piks, ay
Century, bulan.
Pala,
Death anniversary.
Sakto pala mga Piks kasi death anniversary ni nanay bukas at baka ano, ewan ko kung ano nga, anong ganap. Medyo meron atang konting ano lang pagsasaluhan kasi ano din yun eh, ay parang tawag sa puasa 29 yung Biyernes Santo. So tingnan na lang natin mga Piks bukas kung anong ganap. So hanggang dito na lang po muna tayo mga Kapiks, at syempre kung bago pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na po notification para mag-update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yan ang mga Kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye! Bye-bye!
Bye po.